Yung sinasabi nilang tulay na madami daw na aksidente dito and then sabi ang cause daw ng aksidente ay may nagpapakita daw dito white lady. So kung may espiritu dito, pwede nyo bang patunogin yung mga equipment namin? Tumutunog yung EMF. Oh, hindi ko malaman kung babae ka. Kung babae ka, pailawin mo ang EMF. Oo. Tumutunog yung EMF. Isa ba sa mga espiritu ng mga na-aksidente dito? Kung oo, pailawin mo tong EMF. Lahat ba ng espiritu dito, ng sa inyo ay aksidente?
So today we're going to... So today nandito tayo ngayon sa Bitbit River. Bitbit River. So dito kami magsiset up ng tent. Dito kami kakain. Dito rin kami tatae. Dito rin kami magbablog. Dito rin kami mag-ghost hunting. Si Oyits. At dito rin ako mag-i-intro. At dito rin ako mag-outro. At dito kami manggagaling papauwi. Ayun, tara. Tingnan natin kung anong meron dito. So, let's go. Tayo mga motocamers! Let's go!
On the way na kami sa Bulacan! Let's go!
Bulacan ba?
Anong ibig sabihin niyan? Ha? Jollibee? Hindi. Turn right. Turn right.
Ibig sabihin niya may lubak. Oo.
Ah, kala ko alon.
Hindi. <laughs> Lalo hindi. Ano kaya ganito yung helmet ko? Naghanap kasi ako ng mga vlogger na namimigay ng helmet. Baka sakali mabigyan tayo ng mga vlogger, di ba? Marilaw na oh. So ayun guys, nandito na kami sa Bulacan. Ano to, may kawayan na ba to, Yits?
Nagawain na to.
So ayun, ang bilis lang! May kawayan Bulacan na kami.
Ito, Marilao.
Pero ang problema, malaki ang Bulacan. Hindi namin alam kung saan kami maghanap doon.
Hindi, di ba lilibutin natin yung Bulacan?
Ayun, buong Bulacan pala, buong Bulacan.
Bulacan Loop to, Bulacan Loop.
Bulacan Loop! Hey! So, saan na kami?
Hulaan niyo kung nasan kami.
Kanina, nasan tayo kanina? Lord!
Sa Manila North Cemetery.
Manila North Cemetery lang. So ayun, wala pa rin kami nahanap hanggang ngayon. Marilao, Bulacan. Hindi, pero dediretso kami, naghahanap kami ng Oplan Galugad ng Gubat. <laughs> At wala pa rin kami nahanap hanggang ngayon. Marilao, Bulacan. Padulo pa ng Bulacan. Titingnan namin kung may mahanap kami ng maraming gubat doon sa DRT. Pero eto na, biyahe na kami. Biyahe na? Biyahe na! Biyahe na! Kaya pala eh, kaya namin.
So yun guys, papunta na tayo sa Bitbit. Kung saan marami daw ano doon? Sinalba?
Iba-ibang buhay.
Yun, sinalbang buhay. <laughs> Sinalba bida. Marami daw doon sinalba bida, sinalbang buhay. At ayun, punta tayo doon kasi dito, medyo wala tayong, di natin alam kung saan tayo magka-camp dito. Kasi puro bahay na rin. Pero, let's see kung ano meron doon sa Bitbit River na yun.
Doon sa Bitbit River, ang pagkakaalam ko doon, madami na aksidente doon.
Ano?
Kasi, ang sabi nila, meron daw mga nagpapakita daw doon ng mga multo. Katulad ng White Lady.
Talaga ba?
And then, madami din sinasabi na tawag dito, mga sinasalvage din daw tinatapon.
Oh. Ano? Punta na tayo doon?
Natakot ako.
Takot ka?
Oh.
Paano tayo pupunta? Natatakot tayo parehas.
Tapangan mo na lang.
Tatapangan lang natin.
Hindi, ikaw na lang matapang.
Oh, sige.
Para yung tapang mo, masakop kami ng tapang.
Ano? Oh, sige, sige.
Ganito.
Pagsakupan tayo ng tapang.
Oo, yun.
Magmuro na lang.
Huwag naman. Huwag naman ganyan.
Wala. Hindi. So ayan guys, punta na tayo doon. At doon tayo mag-set up ng camping natin. Sana pagdating natin doon, pauwi tayo para diretso uwi na rin. Tara. Let's go, let's go! Let's go, let's go! Biyahe na naman!
Go! Ito, iba na location.
Andito na pala kami, guys, andito na pala kami sa ano. Anong Santa Maria?
Santa Maria, Bulacan kasi dadaanan dapat natin si Alpha.
Daan-daan namin si Alpha eh, kaso kupal siya.
O, sa tinulugan tayo.
Tinulugan kami. Hindi natin alam kung saan to. Ah, saan na tayo?
Ha? 12 minutes.
Yun!
Lapit na tayo. Nakikita mo ba yan?
Guys, as of the moment, hindi na namin alam. Nandito kami sa kawalan ng gubat. Guys, ang oras natin ngayon is 1 a.m. and 12 p.m. Narinig mo ba yun, Yits? Yung sumisigaw dito sa gilid?
Aso.
Aso, nagtatahulan.
Aso lang pala.
Kasi naramdaman nila huminto yung ano.
Hindi naramdaman nila dumarating ng mga ghost fighter.
Yits, nakikita mo ba yan?
Grabe, tignan mo yung daanan natin, no?
<laughs> Nakikita niyo ba yan?
Para tayong nasa movie na ano, yung mga pumupunta sa mga malalayong lugar.
Oo nga eh.
Parang wrong turn nga eh, kasi tignan mo.
Sinong gagawa mag-motovlog ng ganitong oras, madaling araw? Tayo lang. Ghost Fighter of the Philippines lang.
Matik na yan. Tignan mo yung daanan natin, no? Puro mga ano, nagdagdagan na dahon.
<laughs>
Halatang hindi nililinis yung daanan, ibig sabihin, wala nang dumadaan dito.
Kaya nga eh. Wala na talagang dumadaan dito, guys.
Ayun oh. Ayun yung gate, nakikita mo yung gate na yan? Ayun oh.
Bilog pa naman ang buwan pa naman.
Patay tayo.
Buwan na kabilugan pa naman. Kita niyo ba yan? Kita niyo ba yan? Oh, shaka! Boom!
Gusto nila mag-alis ang sinira ng bato lang ito ay
Mamatay?
mangangagat. Mangangagat. Mangangagat.
Mananagot.
Ah, mananagot. Tara, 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 tara. Tignan mo kay Igagi, bali-bali na.
Ito na nga yung kagubatan na hinahanap.
Tabi lang tayo, tabi lang tayo.
Hinahanap mo ng kagubatan eh.
Eh tayo naman, di naman ganitong gubat. Ang gusto ko nga yung ano lang, yung baka lote lang na gubat. <laughs>
Akala ko gubat talaga yung hinahanap mo eh.
Hindi nga eh.
Hindi walang tao.
Hindi naman ganito, walang katao-tao. Parang nakakatakot naman yung ganito.
Amoy sampagita.
Oo, oh, sampagita eh. <laughs> Sampagita eh. Ang baho. <laughs> Ibig sabihin,
Tapo na kasi ng sinasalvage to eh.
talaga ba?
Oo, totoo.
Balik na lang kaya tayo.
Ha?
Balik na lang kaya tayo.
Ba't tayo babalik?
<laughs> Nakakatakot eh.
Hindi, nakakatakot naman kasi talaga eh. Oh. Yung feeling mo parang may dadaan na multo anytime.
Tara, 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 tara. Si Oits, ba't ganito pinagkakakitaan eh?
Ha?
Bakit ba ganito pinagkakakitaan mo? Ang hirap.
Hirap kumita ng pera. <laughs>
<laughs> Ayop! Ay, ayan, yan, yan.
Alam mo saan tayo pwesto?
Saan tayo? Bitbit River Bank. Ito, dito tayo dadaan.
Ayun nga yung sa ano.
Tulay. Ito na yung tulay. Huwag dyan!
Dito nga kasi madaming na-aksidente dito.
Doon din naman marami na aksidente.
Hindi dito, saka madami tinatapon dito sila salvage. Dito sa tulay na to.
Dito muna tayo.
Ito na nga eh.
Oh, tara, tara, tara. Takot ako eh.
Takot ka talaga?
Oo, oh, grabe nakakatakot.
Nakatakot kasi talaga yung daanan.
Takot ka talaga. Totoo na ba to?
Ano ba to?
Haba na ito. Dito tayo, diretso tayo. Una ka na!
So, sabay, sabay na lang tayo.
Pinapain mo ako eh!
<laughs> Hindi tayo na sabay na.
Hinayaan mo ako mag-isa eh!
Hindi, sabay na tayo. Sabay, sabay.
Always Bitbit River.
Oh, always nga, oo. Always.
Malubak! Tignan mo ano yan dun sa gilid na yan.
Yan.
Bangin.
Bangin na.
Bangin yan, bangin.
So yun guys, nandito na tayo sa Bitbit River. Dilema. Maghanap ng spot kung saan tayo mag-overnight. Pero napaka-creepy ng lugar na to guys ngayong gabi.
Dito yun, sa may pababa, paikot pa
Sobrang dilim talaga. Pero hindi namin alam, maghanap muna kami ng spot kung saan kami mag-set up ng tent at mamaya. Dito na tayo magpapalipas ng gabi, dito na tayo magpapaumaga. Pero so far, sana maging okay at all goods.
40, dalawang oras.
Pero nakita nyo naman yung biyahe namin, hindi madali. Pero laban lang. May ulam daw, may bigas. Ang problema lang natin, wala tayong bigas, pero wala rin tayong ulam. <laughs> So yun guys, set up na tayo ng bigasan. Dito, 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 dito. Ito! Perfect!
Diba?
Uy!
Sakto spot na to. Sakto to. So ayun guys, nandito na tayo sa spot natin. Tara, set up na tayo ng tent.
Ano bang gagawin natin dito?
Magkano nga tayo magtutulog-tulugan? <laughs> Tsaka magbabaybayan.
<laughs> Bye bye. Hindi, sabi mo, di ba ito yung natawag natin na motor camp?
Baybayan. Motor camp. Ito na yun, motor camp namin.
Oo, motor camp.
Pero ang gusto namin, mag-motor camp kami, magsisimula kami sa madaling araw, paumaga.
<laughs> Yan, kakaiba yan.
<laughs> Bakit ha?
Kasi kung makikita nyo nung oras na, as of now, ang oras natin ay 2:00 ng madaling araw.
Araw.
Yan.
Pero kakarating lang namin. So set up na kami. Tara, papakita ko kayo ng time slap ng setup.
Times na.
Tara. So yan guys, all set na, all set na, all set na, all set na.
All set. All goods in the hood.
All good in the motherfucking hood, eh? Yes sir.
Yes. Yes, sir.
Alright.
Right.
Ano gagawin natin?
<laughs> Huwag na mag-vlog.
Ano
Sa labas.
Matutuwa na lang.
gagawin na?
Kwentuhan na lang.
Bilugan ng buwan ba ng kalibugan?
Ano yan?
Okay na kami, all set na. Teka mo naman. Set up talaga. Ito mo naman, oh. Di ba? Oh. Set up. So, dahil nakapag-set up na tayo ng ating mga pangangailangan,
Ang ating mga...
Pangailangan.
ano yung gagawin natin? Magluluto na.
Hindi, magtititigan muna tayo ng isang oras.
Titigan muna.
<laughs>
Kasi nanamnamin pa natin yung unang sabak natin sa camping eh.
Oh, syempre.
Oo nga pala, oo.
Nanamnamin muna natin yan.
Oo nga pala, oo nga pala.
Baka nyo guys, after mga 6 months or 1 year, naka-camper van na kami.
Uy! Uy,
Yes!
Yes, sir.
manifesting!
Manifesting!
Manifesting.
Camper van!
Talaga. Sasabi mo pa. Ito. Bay, ang gagawin mo, bay?
So ngayon guys, magluluto tayo ngayon ng biko. <laughs> At kasi si Foreman nagpapaluto ng biko eh.
<laughs>
So, kailangan natin magluto ng biko ngayon. Ito, tinatawag na saing na wala nang hugas-hugas. Diretso na agad to.
Oo, bakit? Ano ba tayo?
Oo.
Hindi na tayo maarte.
Siyempre, kailangan natin ng ano eh. So, oo.
Pwede na diretso sa
Diretso saing na talaga ito eh.
sabay hugas ng kamay. <laughs>
Tawag dito. Di ba meron ngayon tubig na ano, yung kulay pink?
Ayun lang. Hindi, madami naman na yun eh.
Hindi oo.
Alam ba natin mapupunta tayo dito? Di ba hindi natin alam? Gagawin na namin ng first ever motor camp with the twist of horror stories. Yes, sir. At matagal na natin binabalak to.
Matagal na natin binabalak to eh. Alam nyo, hindi namin to magagawa kung hindi kami pinalis sa Manila Cemetery.
Oh, totoo lang.
Amazing show nga.
Sa amazing show.
Ano to?
<laughs> So, tingnan mo naman, sineta pa na natin yan, oh.
Ano na yan?
Oh. Ang set up na.
Dami lang.
Araw ka talagang nasa ano. Magbablog ka na lang.
Yung kagandahan pa dito sa pinuntahan natin,
Lakasan mo pa, lakasan mo pa.
Ano?
walang katao-tao.
Wala ka tao-tao, tayo
Tayo lang talaga.
Gano'n na ito.
lang.
<laughs> Apat na tayo lang dito.
Tsaka tignan niyo to guys. Oh, ito.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Ayan na, ayan na.
Tayo na.
Steady, steady! Ay!
Oh!
Kala ko yung nakita si Nay.
Ayos. May naisip ko kasi ako eh. Sayang kasi to, nadala natin pang camping eh. Gamitin natin yan, sinaunang tae. Ito na yun.
Homo Sam. Homo Abi.
Pwede tayong gumawa yan gamit to. Lalagyan na ng mga gamit to.
Ah, kala ko gagawin mong duyan mo.
Hindi. Hindi duyan. May tent ka tayo eh. Para sa yung tent.
Ibang klase ka talaga.
Oo.
Ang.
Ang tigil ng hangin yan para hindi tangayin yung <laughs> ano tent.
Anong purpose niyan?
Ano ba purpose niyan?
Oo, anong purpose niyan? Pwede ka pa maglagay ng ibang gamit mo. Cellphone. Time check, it's 3 a.m. na ng madaling araw. At yun, medyo iba na. Iba na ang dating ngayon.
Iba ng pakiramdam ko dito.
Iba na pakiramdam namin dito.
Sinisipon na ako.
1, 2, 3.
Hold still, hold still. <laughs>
Hold still.
Hold still. Hold still. Hold still. Huwag kami nga.
Uy, gumagalaw yung mukha eh.
Wala, gumalaw ako eh.
<laughs>
Tawa-tawa niyo kasi ako. Grabe yung angas niyo eh.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Angas mo, gago.
Huwag ka tumawa si.
Hold still kasi ayaw mo mag-hold still eh.
Huwag ka kasi mag-gold steel.
<laughs> Hold still.
Okay, 1, 2, 3.
Angas, gagi.
Hold still. Oh.
Ang angas.
Okay, dalawa yung buwan.
Si Oitsu, set up siya ng
So, maglalagay tayo ng REM pod.
REM pod.
Then tignan natin kung tutunog to habang nandito tayo, habang hinihintay natin matapos yung niluluto natin.
Yun. Oh!
Uy, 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 meron.
Gago, tumutunog.
Sabay tumunog yung spirit box.
Ayun, oh.
Saka yung REM pod dito tumutunog. <laughs> Magandang gabi po.
3 a.m. na kasi.
Ano ba yun?
Oo, 3 a.m. na oh. Oh. 3 a.m.
Gagi.
na.
Gagi.
Nakakilabot. So yun guys, as you can see, si Oits nag-set up siya ng mga equipments niya. At kami, dito, all set na dito sa loob. May tent na, mga ilaw, cameras, nakaset up na para sa vlog na gagawin namin.
Buksan ko nga to.
Uy, pare, nakatakot yan. Tapos dito, yung kainan, yung nagluluto na, nagsaing na.
Gusto nila, pinatay ko na yan.
Ano, pang kanin. Solid na solid ang kain. Luluto na rin ng mga corned beef. Oh, dalawang puno, sakto-sakto talaga sa pang tent area namin. At ito, yung river. Hindi nakita pero river yan, ilog yan.
Nakatakot. Isipin mo kami nagka-camping. Overnight experience ang gagawin namin dito sa Bitbit River. Tapos si Oy. Gago puta.
Bakit?
Nakatakot yung gagawin mo eh.
Kaya, <laughs> ito nga yung kakaibang ano ngayon, overnight camping and then ghost hunting na.
Ah. Camping.
Magkakasama na yun.
Magkakasama na yan.
Isa na lang yan.
<laughs> Isipin mo nasa tabi pa ng tent.
Oo, ganun talaga. Hindi kasi sabi nila, itong Bitbit River daw, madami daw nagpaparamdam dito. Di ba, wala na aksidente.
Oo, pero hindi naman yun ang pakay. Ang gusto natin mag-camping, eh, motocamp eh.
Ah, motocamp.
Motocamp eh.
Isa na yan, sama-sama na yan.
So, sa bagay kasi ano tayo eh. Ano tayo?
Ghost Fighter!
Ghost Fighter.
Fighter of the Philippines.
<laughs> Kami ang mga Ghost Fighter of the Philippines.
Ghost Fighter.
Ghost Fighter 1, Spider 2, and Ghost Fighter 3.
Oo.
Mamaya eh na.
Ito paborito ni Foreman to.
So yun guys, sakto-sakto, buti nagdala kami. May dala kami, buti may dala kami mga kutsara, pang camping.
Ito pala, meron pa pala na ito eh.
Meron na, oh.
So, ngayon, ito yung unang sabak namin ng camping.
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 Ang tawag kasi namin dito, motor camp.
Motor camp. Kasi nakamotor lang tayo eh.
Nakamotor tayo pumunta dito. So, ito yung unang kain natin sa camping ng motor camp. So, nanamnamin natin to ngayon.
Yan. Talaga.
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 Talaga naman. So, ito yung mga dala namin. Basically, nabibili lang to sa Shopee. Mura lang to.
Mura lang yan.
At, yan.
Click the yellow basket.
<laughs> Sa mga susunod na camping natin, mag-upgrade tayo ng konti.
<laughs>
Magdadala tayo ng kaldero na.
Kaldero. Guys, ito. Kanin. Itlog alabay. Ayan, yung itlog alabay. Solid. Sarap.
Kasi, your turn.
Sarap. Asang rock boom.
Walang sandok. Kanya-kanyang sandukan pala to.
Wala na bang sandok? Yan.
Ang sarap!
Sarap!
Sa'yo! Simple lang. Ito, simple buhay. Bukas, mangingisda na kami. Hanap ng pagkain bukas.
Ano kami ni Sling?
Kumukulong dyan mo.
Sabi kasi, ang sarap daw eh.
Gano'n, may kalabaw.
Mababa yung kulog. Huwag mong pigilan. Nasa campsite ka.
Minatay sa amin. Tayo kami sa short. Alam mo ah. Let's go! Tapos na mag-investigate yung Oyi. Tapos na mag-investigate. Nababalik na kami dun.
Imbestigahan naman namin yung mga palaka doon, mga kuliglig.
Hindi, mga ano na, campsite, chill-chill lang.
Chill na lang.
So yun guys, nandito na yung, makikita nyo dito sa malayo yung campsite namin. Yung safe zone. <laughs> Sa mga horror, sa mga zombie-zombie.
Ayan. Saan natin? Alright, alright, alright. Ayun o. Angas oh. Parang ano. Para mapatunayan sa inyo na gaano kalamig talaga dito. Dahil sobrang lamig dito sa site namin. Dito sa safe zone. Ang lamig talaga. Tingnan mo. Ayun o.
Anong tawag dyan?
Di ba? Umuulan ng moisture. Oo. Ayun o guys oh. Ayun o, baka sabihin nyo, dinuraan ko lang. Hindi ko dinuraan yan. So ayan guys. Waiting game lang talaga. Oras natin ay 5:22. Ayan guys, so sa nakikita nyo, 5:22 na ng umaga. Pero madilim pa rin. Sila Ramon doon, oh, kwentuhan lang sila doon sa kabila. Waiting game. Oo. Gagi. Yung ilaw ko namamatay-matay. Shuck. The fuck? Yun, guys. Yo. Oh. Holy shit. Gagi, namamatay-matay ilaw ko.
Namatay?
Oo.
Ibig sabihin yan, palobat na.
Ano? Palobat? Hindi. Sira na siya.
Sira na.
Sira na. Oo. Yun, oh. Sira na. Sira na to. Oo eh. Ano ba yung obligado sa motor? Hindi na ako sa motor.
Lahat tinawag na itong bitin kasi nandito tayo sa Bitbit River. Ibig sabihin, nagtutugma na kumukonekta lahat!
Kumukonekt! Kumukonekt! Kumukonekt na lahat.
Kumukonekta lahat. Ang galing.
Oh, okay.
Na-amaze.
O, paano gagawin natin? Sasarado na natin to.
Sarado natin tong bitin.
Sarado na. Okay. Ayan guys, ayun yung labas. Nag-moist yung camera. Sobrang lamig. Pero ayan, tara. Sarado na natin itong bitint natin. Hindi, sasarado natin. Kulang bula, syempre. Kulang bit-bit.
This is what you call GOR. Pasukin muna natin yung lamok.
Huwag naman. Okay, let's go, alright? Tara. Ang bitin, sakto-sakto nga eh.
Kasi nga nandito tayo sa Bitbit River, kaya bitin ang tawag dyan.
Oh. Ay, ganun?
Parang bagong-bago ah.
Hindi naman.
<laughs> Huwag natutulog.
<laughs> Oo, tama.
Subukan mo matulog ng may helmet.
Oo nga, ano, maganda yun.
Ito helmet oh. Yan.
Flat na flat ako, sakto sa ano, tingnan mo. Ay, ang sarap!
<laughs> Di ba?
Ang sarap!
Talaga yan.
Solid, solid, ang ganda. Ay, ganun.
Ng intercom ko eh.
Hindi, oh, may intercom. May intercom pa.
Siyempre, lalagay natin tong ano sa ilalim para safety first.
Oo. Oh. Safety first. <laughs> Ay, sarap!
Yan. Uy, may unan! May unan!
Sarap!
Ang sarap.
Sarap matulog. Ay, maganyan-ganyan ka dito.
<laughs> Oh, isa.
Sarap.
<laughs> Ayan talaga literal na moto camp. <laughs> Moto campers! Boys Molding!
Matulog ako.
Good night, good night.
Good night,
Guys, maliwanag na. Matutulog pa lang kami kasi tapos na kaming horror. For tent. So yun guys, as of the moment, di talaga kami makatulog. Pero ang ganda, solid. Wait lang. Yun o, ito setup namin. Tent, sila Oyit, sila Bay, yung dyan sa loob.
Ganda.
Ito.
Oo nga, gago, ganda. Dito iba yung picture kita baba ka dun, eh.
Tara na, por.
Tara na, por.
Let's go, por.
Punta na natin contractor.
Oh, punta si contractor, por.
Tara, por.
Okay, por. Let's go, por. 4-2. Aw.